Itong mga damit na ito ay nung nakaraan ko pa tanggap. Kaya lang sa Sabado pa ito gagamitin, kaya ngayon ko lang po na trabaho. Ito ay t-shirt ng mga samahan ng uh, mahilig uh, magbaile. Tawag dito sa amin ng uh, disco ay baile, na tinatawag ding taras. Noon ay uh, mga kabataan ang mahilig sa ganitong uh, mga sayawan. Kaya lang malimit ang uh, magkakaroon ng uh, problema, kaya ipinagbawal yung mga kabataan at ngayon ay mga matatanda na lamang na tinatawag ngayong taras. Ito yung uh, second part ng aking uh, in-upload nung nakaraan ng uh, pag-prepare ko nitong uh, screen. At dito, uh, inaayos ko yung screen kasi meron siyang mga kaunting uh, damage at yung gilid ay kailangan uh, lagyan ng uh, emulsyon na kulay blue. Nangyayari po ito kapag ka ang uh, iyong uh, pagbobor ng inyong emulsyon ay hindi tama at pagbuga uh, ng tubig ay uh, nagkakaroon ng damage. Kaya po ganyan ang nangyayari. So kinakailangan ko siyang retokehin para pag uh, salang ko ng uh, t-shirt ay wala nang uh, walang magiging problema sa pagsalang ng t-shirt na iimprintahan.
At ito yung aking uh, unang salang ng uh, t-shirt na aking inimprentahan. Tapos ang uh, kulay na ginamit ko ay uh, parang yellow green, kasi ang gusto ng uh, nagpa-imprenta ay green daw ang gamitin na pintura. Tapos yung kulay ng uh, kanilang mga t-shirt ay kulay peach. So medyo hindi bumagay pero okay lang din naman. Uh, kita din naman yung imprenta. Ang gusto ko sana dito ay uh, pula, pero yun ang kanilang choice, yung kulay green, kaya sinunod ko syempre. Kasi sila yung uh, boss, sila yung nagpagawa, kaya kailangan sundin. Meron akong isa dyan na nagkamali. Ang uh, imbis na sa harap ko ilagay yung logo, sa likod ko po na ilagay yung logo, kaya nagretoke ako. Buti na lang merong uh, available na pintura na uh, pang uh, imprenta na nakuha ko naman yung uh, uh, tamang kulay at pinatungan ko na lang para uh, maayos yung uh, pagkakamali na nagawa ko yan sa aking inimprentahan. So, uh, shoutout nga pala sa mga para taras na uh, tawag dito sa amin, sa inyong uh, pag uh, uh, punta sa mga sayawan. At sa huli ako'y nagpapasalamat sa inyong suporta, yung mga followers ko po. Uh, buti na lang na ibalik na po ulit yung aking uh, uh, ang profile ko ay recommendable na po ulit. At sana po ay uh, patuloy niyo akong uh, suportahan. Yung mga hindi pa po nakapollow, please uh, follow, uh, pindutin lamang po yung follow sa aking uh, profile. And then uh, pwede nyo rin po akong uh, sundan sa aking uh, YouTube channel. Ang aking YouTube channel ay Crooks Art one oh one. Ilalagay ko po sa comment yung link ng aking uh, YouTube uh, channel. So yan lamang po yung ating uh, content ngayong araw na ito at maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong uh, panonood.